Yo! What's up, what's up? It's me again, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na kasi libre lang po yan at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga sanla update tayo. Ayan, nasabi ko na po kasi our vlog for today is we're going to do sanla update for this month naman kay Palawan. Ayan, so grabe no, ang haba, mabilis humaba ang aking hair talaga. Pina-short-short ko to ngayon is ano, mahaba na siya, so nag-fly away. Wala, segue lang. Haba na agad, ano. Ayan, so keep on watching. We're going to do sanla update kay Palawan na lagi niyong inaabangan sa akin. Charot-charot. Sa mga kamarites ko naman, please support me here also sa mga sarili kong vlog. Ayun, paulit-ulit na lang yung sinasabi ko sa inyo. Keep on watching! Ayan, so dito ako nagsanla, ay nagpa-appraise at nagsanla. Ito yung branch na City Light na lagi kong pinupuntahan. Ayan, pag ganitong maulan lang, hindi na ako umakyat sa palengke. See ya! Yo! Welcome back to our YouTube channel. So, doon ako nagpa-appraise at nagsanla. Yes, nagsanla. So, may resibo akong ipapakita sa inyo. So, this one is actual sanla update. Ayan, kasi yung iba is talaga hindi pa rin naniniwala sa mga sinasabi kong appraisal kahit may video. Gusto pa talagang iganyan ko sa inyo yung resibo. <laughs> Charot. Napapasubo ako sa inyo eh. Char. Ayan, kasi yung uh, sanla update natin ngayon, marami kasing nagtatanong ng uh, appraisal naman ng fourteen carats. Ayun, so ginawa ko nga. At, oy, may twelve carats pa. Kaya yung sanla update natin ngayon is twelve, fourteen, and uh, eighteen. Ayun, yung twenty-one, twenty-two, and twenty-four, alam nyo na ginawa ko na last month, okay? Ayun, so start na tayo. Doon ako nagpa-appraise sa may uh, City Light, sa mga nakakikilala sa akin. Doon kasi, doon ko nakuha yung uh, na-share ko sa inyo na eighteen carats na three thousand one hundred twenty-five yung, uh, uh, yung sinanla ko kasi actual sanla update din yun kasi may resibo ako, nagsanla tayo and flenex ko pa talaga and meron si madam pa rin na nagko-comment na hindi pa rin naniniwala. Ewan ko sa iyo, charot. At eto na nga, okay, start natin sa Uh, eighteen carats, ha? eighteen carats. Uh, very uh, recent lang ito for this month. Ayun. So, ang naisanla natin is, ano tong sinanla ko? Uh, necklace siya.
Ayan siya. Wait, may tatakpan ba tayo? Wala. Ayun, so, necklace siya na two point nine. Ayan siya. Ayan, nakasulat sa baba, two point nine. And eto, ayan, eighteen uh, carats yan na. eighteen carats yan. Mm, mm-hmm. two point nine, eighteen carats. At ang presyo niya, ang kuha ni Madam is, ayan, eight thousand seven hundred yung kuha ni Madam. Ayan. So, less yung interest. Ayun. So, eto yung uh, na take home natin. Bale, eight thousand three hundred sixty-four. And yung kinuha ko po is uh, sixty days. Ayun, no? four percent siya. Mas okay si Palawan sa mga interest kasi four percent siya in sixty days. Unlike to the other pawn shop na mostly thirty days only is four, four percent siya. Yun yung ka-, kagandahan ni Palawan compared to the other pawn shop. For me ha, for me. Ayun, baka naman yung iba dyan. Mm. Ayun siya. And yung uh, na-share ko last time na na-share ko last time sa inyo na nag-appraise or kumuha ng aking alahas is same na madam ni Palawan ang nandoon. So, <laughs> dito ko napagtanto na talaga na uh, depende sa jewelries natin, depende sa appraiser, and uh, isa pa, depende sa mood ni Madam Appraiser. Yes. <laughs> Parang hindi in the mood si Madam nung nagsanla ako. Kasi, uh, i-divide natin yung uh, eight thousand seven hundred divided by two point nine is ang lumalabas na per gram sa eighteen carats natin is three thousand pesos. Yes. So, yung eighteen carats natin na sanla update ko sa inyo ngayon is uh, three thousand pesos, which is, yan mostly yung nababasa ko sa comment nyo na three thousand talaga yung parang standard price ng sanla update ng eighteen carats kay Palawan. three thousand kasi mostly, and natry ko na rin sa mga ibang pawn shop is at three thousand talaga. So, depende talaga sa alahas and mood. Kasi yung binigay sa akin nga last time is uh, mataas siya. Okay? Ayun. So, yung mga na-experience niyo na i-experience ko rin na yung iba pa is naiiba yung karat ng alahas natin. Ganun. Ayun. So, uh, eight thousand seven hundred divided by uh, two point nine is uh, three thousand per gram lang yung naipon shop natin kay Madam. Same na appraiser yung uh, nandoon. Kung saan ako nag-sanla last time ng uh, eighteen carats na kinuha niya ng one thousand, ay three thousand one hundred twenty-five. Okay? Alright. So, isa lang po ha ang aking uh, resibo. At least meron akong patunay talaga na tama. So, next is uh, fourteen carats. Ayun. So, lagi ko ang suot-suot ito. At least ito kasi is lightweight lang siya. And basta nagustuhan ko. Ganun ako. Pag nagustuhan ko yung uh, alahas na nabili ko, suot-suot ko na siya. Hindi na ako nagpapalit-palit. So, eto siya. Since naalala ko, nung nag-visit ako, maraming nagtatanong dyan ng fourteen carats and twelve. Tinanggal ko ito. This one is a fourteen carats ito. And ang uh, appraisal niya dito is uh, five thousand five hundred. Wait. Wait. Yes. Okay. This one is, ang kuha niya dito is uh, five thousand five hundred. At ang timbang nito is uh, two point four. So, i-divide natin. I-divide natin yung uh, five thousand five hundred divided by uh, two point four. So, ang lumalabas na per gram ng uh, fourteen carats kay Madam is uh, two thousand two hundred ninety-one. So, parang mababa ito, ano. Ang expect ko kasi is it's like uh, two eight, ganon. So, try ko sa ibang uh, pawn shop next time. Ayun. So, parang wala siya kasi sa mood. <laughs> Ayun. So, depende, depende. Kung, and pa-comment pala, pa-comment pala sa baba kung uh, may naka-experience na sa inyo na nagsanla, nagpa-update ng fourteen carats, kung tama ba na ano, kasi ngayon lang ako, ngayon lang ako nagpa-appraise ng fourteen carats kay Palawan na two thousand two hundred ninety-one ang lumalabas na per gram. So, pag iniisip ko, parang mababa siya. Ayun. Kasi hindi ko pa siya na-try. So, yun yung uh, fourteen carats. And isa pa na, yun nga, na windang ako, this one, lagi kong suot na ito is, this one is fourteen carats with diamonds. So, uh, ito una, ito yung unang pina, <laughs> pina-appraise ko kasi nga naghahanap ko yun ng fourteen, di ba? Pero alam niyo ba, ang appraisal niya dito is, sabi niya, this one is twelve carats. Oh, so, di ba, nangyayari talaga. Pero, parang kay Palawan ko lang na-experience, ano? Yes, parang kay Palawan ko lang na-experience yung uh, iba yung carats nung alahas.
May iba.
Pero, kung alam niyo naman talaga na fourteen carats, kasi fourteen carats talaga ito na binili ko and naipa-appraise ko na rin ito sa mga iba't ibang pawn shop is still fourteen carats. Ngayon ko lang na-experience talaga na ito ay sabi niya twelve carats and with diamond. Tama naman na diamond. And ang kuha niya dito is, since this one is two point six, Ang appraisal niya dito is four thousand seven hundred. So, i-divide natin yung four thousand seven hundred divided by two point six. Ang lumalabas na per gram is one thousand eight hundred seven ang twelve carats. Ayun, so twelve carats, ha? Ginawang twelve carats. So, parang yan na rin yung update ko talaga sa inyo ng twelve carats with diamond pa ito. So, hindi ko alam kung may pre-, prinisyuhan niya yung diamond. Baka yung, uh, gold lang. Kasi two point two point six siya, four thousand seven hundred. Divide mo, lumalabas lang is one eight thousand, one thousand eight hundred seven. So, parang yan na rin yung update ko sa inyo. twelve carats, ang per gram is one thousand eight hundred seven pesos ang per gram. And sa fourteen carats naman is two thousand two hundred ninety-one. And sa eighteen carats naman is at three thousand one, three thousand <laughs> pesos. Oh my God. three thousand pesos flat. Ayun. So, ewan ko kung baka ngayong buwan na ito is ganun talaga yung, uh, appraisal, bumaba or yun. Basta napansin ko talaga is depende sa mga jewelries. Kasi ibang mga jewelries, yung uh, sinanla natin in pina-appraise ko. And depende sa appraiser, depende sa mood. Ayun. <laughs> Ano pa ba? <laughs> Basta, depende pa sa location. Ayan. So, uh, yung twenty-one, twenty-two, and twenty-four, marami na akong asanla update uh, last time. Check nyo na lang po or abangan nyo next time kung asisipagin ako ulit magpakiskis ng ating mga jewelries. Ayun, so tadtad na ng mga kiskis <laughs> kasi lagi nilang ating test mark kasi kailangan talaga rights nila yan para ma-check nila ang ating mga alahas. And yung iba is uh, tuldok ng ballpen, di ba? Butas yun, pero rights pa rin nila do yun kasi yun yung uh, how they check our jewelries para ma-check kung tama nga kasi marami daw kasing mga fake na mga jewelries ngayon, lalo na sa mga halo. Ayun, uh, sa gitna daw is hinati yung alahas is pinapalamanan ng uh, bato, charot. <laughs> Basta other metal para bumigat yung alahas. Kaya yung outside is gold and then inside is hindi daw gold. Ganon yun explanation yung iba na nagbubutas ng mga alahas. Ayun, so yan lang po ang aking uh, sanla update sa inyo ng uh, Palawan. So, uh, abangan nyo na lang po yung next, okay? So, that's it for today's vlog. And you know the drill if you're new to this channel. Thanks for watching. Bye-bye and God bless. Mm.